Miss Edita, um, sa coverage nyo po dun sa law enforcement operations para arestuhin si Quiboloy, ah, ano po yung na-observe nyo?
Gihatagan og higayon ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros nga mahisgutan sa Senate Committee hearing kagahapon ang pagpangharas sa sakop sa media ato sa gihimong coverage sa kapin duha ka semana nga operasyon sa kapulisan aron arestuhon ang self-proclaimed Son of God nga si Pastor Apollo Quiboloy ug iyang mga kaubang akusado sa compound sa K O J C sa Davao City.
Meron po bang ah, nangyaring ah, police brutality dun sa
Gustong masayod ni Hontiveros sa tinuod nga nahitabo sa mga sakop sa media niadtong higayuna aron maklaro kung duna bay police brutality o pagpanakit gikan sa mga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ kon K O J C.
Naharas po ba ang media at saan galing yung harassment na yon? Sa P N P ba? Sa K O J C ba? Sa iba pa?
Sumala ni Dita Caduaya, ang president sa Mindanao Independence Press Council kon M I P C, walay nahitabong police brutality. Pero nakasinati ang mga sakop sa media ug pagpangharas sa mga miyembro ni Quiboloy gawas og sulod sa K O J C compound atol sa coverage.
Kasi every me- media member na pumunta doon na members of the press, we've been subjected to harassment, intimidation, threat. And it came to a point na ako mismo, hinarap ko sila kasi if hindi ko sila tuturuan kung paano masaktan, paano nila ma-feel yung nafe-feel namin.
Ah. Mm.
Dugang ni Caduaya nga samtang nagkadugay ang operasyon sa kapulisan sa K O J C compound, nagkaagresibo ang mga miyembro ni Quiboloy ug ang ilang pagpangharas sa media.
Nung day one, that was August twenty-four, uh, feeling namin we were cheated of the basic information from both ends.
Ah.
Alam ni Attorney Torreon rin. Hindi kami lumabas si Attorney Torreon, nandyan siya. Alam ni, Direct, uh, si, uh, ni Director Torre. Day one, we were at the roadside. Uh, lumapit, lumabas si Attorney Torre, na-accommodate naman kami. Later on, lumabas si uh, Director Torre, na-accommodate naman kami. That was August twenty-four. On August twenty-fifth, ito na yung first confrontation ng members of the press uh, with some members of K O J C sa main highway.
Aha. Okay.
Ito yung August twenty-five. And uh, August twenty-six, one o'clock in the after, one thirty in the afternoon, um, ako as president of M I P C, I went to see Attorney Torreon and uh, Attorney uh, and, and uh, General Torre. Nagpapirma kami ng papel para yung uh, for a harmonious relationship, harmonious coverage. Mm-hmm. That was one thirty in the afternoon. After five hours, about approximately six hours, uh, yun, nagsimula na naman yung nahulog yung taga T V five.
Ah.
Uh, then, nasundan nine o'clock in the evening, that was nine ten in the evening, ako na yung na-confront ng members ng K O J C.
In fairness naman kay Attorney Torreon, every time nagdadaing kami sa kanya, he kept on apologizing. It came to a point na nagtatanong kami with this beauteous, sprawling thirty hectare property covered with plastic Bermuda. There are plastic people inside. Kasi nasasaktan na kami. I'm sorry, pero may mga mababait na super bait. May mga tuso talaga po. And we were not, ang kalaban namin is kami yung legitimate na nagko-cover. Kami pa yung tinatawag na bayaran na sila man na yung tumatanggap.
Gi-question sa M I P C ang gipakitang kinaiya sa mga miyembro sa K O J C nga ang media igo ra nagbuhat sa ilang trabaho aron mapaabot sa publiko ang balita sa gihimong police operation ato sa implementasyon sa warrant of arrest batok kang Quiboloy ug sa kauban niyang mga akusado.
Hindi namin tanggap na pinip... Sorry, ma'am. Kami ng mga members ng K O J C habang nandun sila nag-aamin-amin. Pa- parang ano kayo, banal? Eh kami yung makasalanan?
Gi-question sab hasta ang liderato sa K O J C.
With the experience we have had, we are asking and questioning what went wrong with the religious teachings.
Okay po.
Kayo lang ba yung santo at kami yung makasalanan?
Okay po. Okay.
And ito yung pinaka-unfair. We were craving for information from both ends.
Gihangyo karon sa M I P C sa Committee on Women and Children nga amendahan ang pulisiya sa coverage nga naglambigit sa kababayenhan ug kabataan.
Especially in a hostile situation. And uh, I hope that uh, you, you can you can talk with the Committee on Information, uh, Public Information, because the midterm election is approaching and we need at least a cloth of security from the government and the P N P.
Matod ni Hontiveros, andam sila nga mahisgutan kini sa Senado.
Lalo na sa pagbibigay nyo sa amin ng isang konkreto pang in aid of legislation. Ano po? Ah, tama naman kayong pag, ah, papa- pagpapaganda dun sa batas tungkol sa coverage in in yung ganitong mga ah, either tense or even dangerous situations, particular sa kababaihan at kabataan. And well taken po yung pwede kami makipagtrabaho sa Senate Committee on Public Information.
Naglaom ang M I P C nga mahatagag proteksyon sa gobyerno ang sakop sa media hilabi na nga nagsingabot ang twenty twenty-five midterm elections. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.